Hi guys, it's me again, Bryllez Channel, at your service. Deadline na naman po ng filing ng ating annual income tax return. Ang lahat po ba ay nakapag-submit na? Sa mga hindi pa, especially sa ating mga job order status employees na nag-exceeds na sa two hundred fifty thousand pesos, ang video na ito ay para sa inyo. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din sa kapwa natin taxpayers para marami po tayong matulungan.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
Kahit sa ganitong paraan lamang, with no further ado, let's begin na po sa ating topic, the filing of annual income tax return for the year twenty twenty-four.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
Para sa lahat ng job order status employees whose gross earnings exceeds the two hundred fifty thousand pesos taxable limit, what if may tax payable? Paano ang gagawin? Alamin! Kung napanood niyo po ang last upload ko with regards sa pag-file ng annual income tax return para sa mga job order status employees na hindi nag-exceeds sa taxable limit, ngayon ay same pa rin ang ating gagawin, but this time ay para naman ito sa mga nag-exceeds o lumagpas na sa taxable limit of two hundred fifty thousand pesos at sa mga may babayaran pa na tax payable. Panoorin niyo po ito till end para masundan niyo po ang madaling paraan ng pag-online. Make sure hawak niyo na po ang inyong B I R Form two three oh seven na manggagaling sa inyong agency. Sa pag-start, same pa rin po ng una kong binahagi. Need nyo lang mag-download ng offline ebirforms through B I R dot gov dot P H. Once okay, na i-open lang ang application. Kung kayo ay may record na sa B I R, need nyo lang ilagay ang inyong T I N number plus tatlong zero sa dulo. Once in-enter nyo na ito ay automatic nang lalabas ang inyong personal details. Need lang fill upan ang iba pang details. Click lang ang B I R forms list na nasa baba at piliin ang seventeen oh one A, then click fill up. Click lang ang OK. Once may mag-pop up, then lalabas na ang mismong B I R form. Need lang natin iset ang year sa twenty twenty-three. Ilagay sa amended is no since hindi naman tayo nakapag-file pa. Pagkatapos ay no sa short period since ito ay para sa buong taon. Then sa taxpayer type, piliin ang professional at isunod na ang eight percent rate on income in profession tulad ng nakikita nyo.
Sa inyong screen. Pagkatapos nito, i-click lang ang no sa foreign tax credit since hindi naman tayo foreigner. Sa number sixteen to eighteen ay para sa civil status at kung married, may choices tayo if gusto natin i-combine or separate ang pag-file ng I T R. Then sa number nineteen ay piliin ang eight percent in lieu of graduated rate. Once kumpleto na ang mga details sa unang bahagi ay mag-proceed na tayo sa next part. Katulad din ng nauna kong binahagi, kung nag-exceed na tayo sa taxable limit at wala naman tayong babayaran na tax payable, ay dalawa lang ang need natin na fill-upan. Ito ay ang Part four B ng B I R form dahil tayo ay nasa job order category, ito lang ang need natin fill-upan. Kaya yung Part two and three ay lalaktawan na natin. Mamaya ay makikita nyo na mag-automatic magkaroon siya ng data once pinasukan na natin ang four B. At kung sakali naman na may babayaran pa tayo, ay magkakaroon ng po yan ng data automatic basta ilagay nyo lang kung para saan ang payment nyo para hindi maligaw. Then sa Part four A ay skip din natin ito, proceed na agad tayo sa Part four B. Dito ang number forty-seven at number fifty-four lamang ang need natin lagyan ng data. Sa number forty-seven, ang data nito ay manggagaling sa inyong two three oh seven na ibibigay ng agency. At yung number fifty-four ay ilagay nyo lang ang two hundred fifty thousand. Ito ang taxable limit. Yan lang ang kailangan. Assuming ang kinita ni Mister De La Cruz ay umabot sa two hundred fifty-five thousand, magkakaroon siya ng five thousand taxable income. Kung sa graduated tax rate ito ay eight percent of five thousand, which is four hundred ang magiging tax payable. Kaya pagdating sa Part four C, ay makikita nyo ang four hundred tax payable sa number sixty at sixty-four, and since parehas ang ating tax due at tax withheld na makikita natin sa two three oh seven, ay automatic na mag-zero ang ating tax payable. What if naman kung may babayaran pala si taxpayer? Kulang ang naibawas ni agency compare sa total gross earnings na kinita ni taxpayer, assuming ang naibawas lang is three hundred fifty pesos, pero ang naging tax due is four hundred pesos, may difference or tax payable na fifty pesos na dapat bayaran ni taxpayer para mag-zero ang kanyang B I R form. Same procedure pa rin po ang gagawin, but this time mapapansin natin na may balance pa, pero kapag tayo po ay nagbayad na, ito ay automatic na magiging zero. Kapag naka-zero na po yan ay pwede na po natin ma-validate at ma-submit kay B I R. Make sure na i-check po muna ang lahat ng details bago po natin i-validate para maiwasan ang pag-apply ng amendment.
Huwag po nating kalimutan na mag-print din ng dalawang kopya, isa para sa inyong agency at isa para sa inyong personal copy. That's it. Sana ay makatulong po ito sa lahat ng ating mga taxpayers, lalo na sa mga job order status employees or contract of service na nahihirapan. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng B I R o ng alinmang ahensya. Ito ay base sa aking kaalaman at mabusising pagsasaliksik ng mga tamang impormasyon para maipahatid sa lahat ng taxpayers kung paano makapag-file ng kanilang I T R using offline E B I R forms. Maraming salamat po, and iwasan po natin na mag-file sa mismong deadline para makaiwas din tayo sa abala.